Punta tayo doon sa pato. Bagong ano, pisa. Isisiw. Tingnan mo, oh. Pagkatapos ng bigay kong pagkain, naliligo sila, oh. Yan, binukod ko sila kasi nga ano, aawayin doon sa mga barako. Kaya naligo-ligo sila dyan, oh. Sarap tingnan. Yan. Lumalangoy-langoy. Lapitan natin. Ayan, oh. Yan, yung mga sisiw. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Kunin natin to. Yet, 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 yet. Ala, nakakatuwa. Walo sila. Sana buhay ito lahat. Eh, hindi kainin na naman ng aso kasi bubutasan dito ng ano. Mga buang talaga itong ano, oh. Marami na sana to. Pag walang tao dahil busy duty ako, tapos busy yung anak ko. Minsan pumupunta doon sa bahay ng kapatid ko. Ngayon sila, ito lang maiwan bahay. Sila lang ang alaga ko. Eh, hindi pa naman yung kapitbahay dyan na farm katabi ko. Hinayaan yung mga aso nila. Biro mo naman thirty plus yun. Eh, ma, dali bang papakainin nila yun? Eh, ang pagkain daw nila eh, limang kilo, ano lang, sa isang linggo. Kasya yun. Sabi nung ano, katiwala doon, di maghahanap talaga ng ano, makakain. Eh, dito, pinsala, karamihan, manok. Ito pag ano, tingnan mo, marami na sana kung maubos yung manok ko doon. Wala, kinain din, binutasan yung net. Ito na lang ang focus ko, oh. Tingnan mo. Nami.
Ang ingay ng mga biik ko. Tweet, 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 tweet. Napisa lahat. Kahapon ko nakita. Hindi ko naman nabilang yung ilang araw siya nag-ano, nag-umpisa ng paglimlim. Eh, yun. Ay, sarap tingnan. Tweet, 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 tweet. Kanina, oh, naglangoy-langoy sila dito. Hindi ko nahabol kasi kakukuha ko lang ng kamera. Tingnan mo, oh, saya. Tweet, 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 tweet. Binukod ko, ginawa ko kahapon ito. Talagang kumuha ako ng ano, itong net, kinuha ko doon sa bahay ng kapatid ko. Tapos, ginawa ko lahat yan. Yan, oh, mahaba bakod. Binakuran ko yan para hindi makasama sa mga malalaki. Yan. Yan ang gawa ko kahapon. Wala akong duty kahapon. Uh, umuwi ako ng alas nuwebe. Darating dito, ten thirty na. So, yan ang gawa ko. Binukod ko talaga kasi nakita ko yan dyan. Mga sisiyo. Yan oo. Yan, ang mga sisiw ko. Dami. Yan, nasa kabila naman yung mga malalaki. Yan o. Kumakain yung iba. Ito naman, ang mga sisiw ko. two, four, six, eight, walo sila. Pag nabuhay ito, marami na. Ilang beses ako na ganyan. Minsan itlog, minsan ganyan na, minsan malaki na. Kinakain. Ganun na sana kalaki, oh, doon. Yan yun, ganyan na sana kalaki. Ang mga kasama yan sa mga kinakain eh, malaki na. Sila lang naiwan. Ito sana, hindi kaya kainin. Marami. Oh. Kasi gusto ko, gala-gala sila dito ba sa ano ko. Diyan banda oh, gumagala sila diyan. Ganyan. Dito. Gagawin ko nga may aso. Mm, gagawin. Ah, wala pa akong pangbili ng bakod, yung matibay-tibay na ano. Yung cyclone. Tapos lagyan na lang sa baba ng ano, net para hindi makapasok yung ano. Wala pa. Kasi wala pang pambili. <laughs> Wala pang pambili. Yan oh, sarap tingnan talaga ang mga sisiw. Sisiw ng pato.
Hindi natahimik yung biik. Pinadidi na siguro yun. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Ang kambing maingay. Tweet, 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 tweet. Ligo sila. Tweet, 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 tweet. Ak, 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 ak. Hi, tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tumatago sa nanay. And tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Ay, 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 nagalit siya kasi akala niya kukunin yung ano niya. Hindi naman, dahon lang kinukuha ko. Ha? Hehe. Tweet, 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 tweet.